Mga kasabihang sinabi ng mga iba, corny man o nakakatawa, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like sa ating YouTube channel. Kung kaya ng iba, pagawa mo sa kanila. Hindi mo malalaman kung hindi mo matitikman. Kapag binato ka ng tinapay, abay swerte mo kung may palaman. Aanhin pa ang alak kung sa akin palang tinatamaan na ang lahat. Hindi bale ng flat ang gulong, wag lang ang ilong. No guts, no glory, no I D, no entry. Abutin mo man ang pangarap mo, siguraduhin mong nag-shave ka ng kilikili mo. Birds of the same feather makes a good feather duster. Matalino man ang matsing, kamukha mo pa rin. Ang taong hindi marunong magmahal sa sariling wika ay lumaki sa ibang bansa. Don't face your problem if your problem is your face. Walang matigas na talong kung walang malambot na mani. Daig ng malandi ang maganda. Ang tumatakbo ng matulin, may guwapong habulin. Kung ikaw lang din ang habulin, mas mabuti pang hingalin. Sa kama ang sarap, sa ospital ang hirap. Magbiro ka sa lasing, magbiro ka sa bagong gising, huwag lang sa lasing na bagong gising. Kapag may sinuksok at walang madukot, may nandukot. Ang taong nagigipit sa bakla kumakapit. Hindi man ako kasing sexy ng ate mo, hindi man ako kasing ganda ng nanay mo, pero huwag kang pakasisiguro, baka ang mukhang ito, isa na sa pinatuwad ng tatay mo. Hindi baling walang tulog, huwag lang walang gising. Aanhin mo ang iyong pagkaguwapo kung maliit naman ang titi mo. Hindi lahat ng may magagandang mukha ay sa babae, malay nyo iyan ang dati mong kumpare. Aanhin pa ang limang daan kung si Diego naman ang matitikman. Don't judge the book if you're not a judge. Aanhin pa ang titi kung siya naman ang may-ari. Matalino man ang bading, bakla pa rin. Kay haba-haba na prosesyon, bakla pala ang karelasyon. Dalaga ng nalasing, buntis ng nagising. Ang taong nagigipit sa Bombay kumakapit. It's better to cheat than to repeat. Aanhin mo pa ang isang Diyosa kung ang katabi mo naman ay si Aling Dionisia. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ikaw, kung may alam kang mga nakakatawang kasabihan, e-comment mo lang para matawa din ang iba at isasamo ko ito sa susunod na video.